Happy New Year!
New Year!
Oh, di ba?
Wala nang suklayan.
Wala, wala nang tigilan ito kasi New Year eh. Kain lang ng kain. Hmm. Ano naman yung si Kabe, sa, si Kabete.
Mm-hmm.
Yung tondo. Ang dami pa nilang karne. Oh, parang walang kumakain sa karne nila.
Sa inyo na yan. Baboy naman yun eh.
May shrimp pa, may balls pa, may ano pa, di
Husgahan nga natin itong ating mga karne-karne.
Alam mo, pag kumain ka sa Korean Grill, ganyan din na ibibigay sa'yo minsan.
yun na lang di balay din.
Mayroong, may, may portion na nagbibigay silang ganyan, ganyan, ng mga
Ibang araw na naman yung karne.
Oo, oo.
maninipis. Tapos igaganon mo. Oh.
Kaya nga.
Ganun sa apoy. Kumakain ako niyan kasi puro beef yung na ano eh. Pero hindi na maga. Bakit kaya?
Hindi. Parang hindi ako naniniwala na doon yun.
May ba, may kinain ka na iba.
Hindi yan sa beef. Palagay ko.
Baka yung durian.
Durian.
Oo nga, baka nga.
Kasi si Neil na medyo nangat din.
Hmm, hindi natin alam.
Allergy.
Gagawin sa kamay na namamaga?
Putulin! Putulin!
Paano pa?
Putulin!
Ginagamit ng insect sa bahay nila.
Sip-sip pa more.
Mm-hmm.
<laughs>
Sarap.
Sila kakain ng maka.
Paano kaya ito husgahan? Puno-puno naman. Meron kaming napakaanghang na si, si chili dito.
Kulong-kulo na yung kanila, oh.
Talagang lambi ang simod nimo dito.
Eh, siyempre, maliit yung ano nila.
Ayan pa.
Kulo na kulo.
Sausawan.
Ma na ano yung gulay nyo?
May hinahanap ako eh.
Nalasok nyo.
<laughs> Ay, sorry. Hindi ko naman hinahawakan.
Oh, ilagay mo na kaya yan lahat. Akway.
Ang dami pang bola-bola.
Yan, mais.
Dito na, tumalon ka dito na ko.
Puno na kaya ng mais.
Bilo. Bilo, bilo. Tayo dyan, bilo, bilo. Kasi New Year pa dito, yan. Wala na talaga. Puro pagkain na lang lagay natin sa tiyan natin. Ang trabaho, di manood ng T V, kumain ng kumain.
Di ta man lakaw kaya hindi ta laugan ini ka.
Magsige nung taglako, sige travel.
Oo.
<laughs> Oo, unsa man ka? <laughs> Happy New Year! New Year namin ngayon. Sandali. Hapon na. Alas tres ng hapon. Kain. Ito. Sine. Videohan mo sila. Videohan mo sila. Dahan-dahan. Yan. Yan yung mga trabaho nila. <laughs> Yan. Trabaho ninyo ng New Year. Sige ha. Magpasarap kayo ng buhay ninyo. Hala, sige. <laughs> Eh tayo naman, day. Kay maglakwat sa <laughs> nganong na ito man. <laughs> Nga ano man ang nga Nang unsa man akong buhok oy, no unsa man ni.
Ako din, no. Tingnan mo.
Wa nag wa na na murag murag iring sungkaban. <laughs> Wala na yung napuwa diri ba? Ani tubig day?
Sira.
Hindi uy. Anong gahi man ni kaayo?
Ganyan lang. Ma- mahinang apoy lang yan.
Oh, may pandikoko kami galing sa Pilipinas, oh. Yan. At ang pandikoko, kape. Kape yung kanyang kapares. Kaya enjoy me. Oh, ay, nandidi, dinidiligan na naman tayo ng snow. Oh my God. Oh, shh. Oh, <laughs> nagtapon kami ng mga basura. <laughs> Ito yung... Uh, yan. Ayan na mga layas kahit umuulan-ulan dyan ng snow.
At least nakalayas pa rin.
<laughs> Mga layas pa din.
Nainip na sa
Umuulan. <laughs> Umuulan ng snow. Oh my God. Guess what? Andito tayo sa pinakamasikat na tanawin ng Christmas. Ayun. Ang ganda, di ba guys? So, puntahan natin kasi talagang dinadayo siya ng mga tao dito every year. Oh my God. <laughs> Nauulanan tayo ng snow. Ayan. Yan, ang ganda, di ba? Oh my God. <laughs> Ang daming mga Pilipino. Hala, sige, kahit bumabagyo. Halika na.
Yan ang maganda.
O M G! <laughs> Hala, ang ganda. O M G. Bahay lang talaga siyang pangkaraniwang bahay. Kaya lang talagang, ano, grabe yung may-ari nito, ano. Talagang ang mga Pilipino napapraning sa, ano nila dito. Ang ganda. Yan. O M G. Ay, Diyos ko Lord, ang ginaw. Ito, maliit lang ito na halaman eh. Pero pinuno niya ng, ano. Ang ginaw! <laughs> Ay, Diyos ko. Ay. Talaga namang ano to eh. Struggle din to eh, no?
Ivor, oh. Santa Claus, Ivor. Ivor.
Ang ganda ng pagkaano niya, decorate. Ang gara.
Ayaw eh. Oh, antok pa eh.
Talagang palamuti siya, no? O M G. Hindi kakayanin. <laughs> Umuulan-ulan. <laughs> Oh, Lord. Ay, ayan oh, ang ganda. Sobrang napakaganda, nakikita. <gasps> Ayan na nga ba eh. Tapos naka-nose mask ka pa. May maliliit na Mickey Mouse dito. Yan, ang laki-laki. Oh my God, ang snow naman ayaw papigil. Ha? Wala na, hindi na nagno-nose mask yung mga tao kasi napapraning sa picture. <laughs> Ang ganda nitong ribbon, oh. Ito yung gusto kong may dilaw-dilaw ang kulay. So yun guys, nakita na natin yung sinasabi nilang sikat na ano ng mga Christmas light dito. Kaya lang hindi na natin kakayanin kasi sobrang nang-aano yung mga kamay natin. Tapos, hindi pa tayo nakadala ng ating gloves. So, an, ang kotse nila, oh. Ganyan talaga yan.
Madulas yung puso mo.
Ha? Okay na naman.
La. Ay, salamat, Lord. <laughs> Ayan ang mga army, oh.
Hello, oh, lakas na ng hangin, no?
Oo nga, no?
Oh, nawala na yung ano.
Close.
Na kayo, upo na kayo.
Nandiyan na eh.
Walang nakatindig na kakain.
De.
Lalo
Ala, kay Mader, oh.
Maganda daw.
masama daw ang nakatindig na kumakain.
Talaga naman si Mader.
Oh. Ano niya? Dito yung one two four.
Ay, iba din pala to.
Oh, sige.
Medyo one two four mo.
Hmm.
Kasi tao na naman, Happy New Year!
<laughs> Kaon na naman. Bukas, magsimula tayo ng hindi kakain ng mga
Spicy to ah.
Wala akong ano?
ganitong mga pagkain.
Bubukas na naman ang mm, bubukas na naman ang ilong.
Wasabi. Mm. Kain tayo.
Kaon na.
Kaon na.
Nakukuha lang ako ng
Kasi iba ito, oh.
Naantok na ako, pero sige pa din.
Ano yung sauce niya?
Hab-hab pa din.
Hindi mo kita? Ay, hindi pala. Yun pala ang golden.
Saan?
Yeah. Yellow. <laughs>
<laughs>
Google.
Ay, sorry!
Golden yung suot daw natin, golden kasi yellow.
Ilapis! Ang kangatarawa.
Yung sa'yo golden, volcano to eh.
Ah?
Volcano.
Tignan mo, baka puputok pa.
Hindi, yung volcano nasa ano ba?
<laughs>
Sa Taal ba?
Sabi mo, volcano.
Puputok.
<laughs> Sa Taal o dun sa ano?
Puputok talaga. Uy, uy.
Ala, ako'y nahahatching na naman.
Ay!
Uy, nagpa, nagpauso oh. Ano bang panawag dito?
Edamame.
Alin?
Bahay, kubo, kahit munti.
Wala dyan.
Kasama ba to? Wala ba to? Wala to talaga, wala.
Wala!
Wala to?
Wala.
Sigarilyas to ah.
Hindi ah.
Hindi.
Ay, hindi ba to sigarilyas?
Ito yung, anong tawag nito?
Sorry. Ano kaya to ah? Ang Maria Santissima Joseph, ang tigas?
Ah, what? Ano?
Eh, wasabi.
Wakame.
Ay, hindi pala kakainin yung ano siguro, yung balat.
Hindi. Ito ang wasabi.
Yung ano lang, ang laman lang ang kain kasi ang tigas talaga as in.
Hindi mo na makakain ng lada.
Masarap. Ito ang kinakain na hilaw.
<laughs> Kasi, <laughs> tinaray ko talaga siyang, yung nginatngat ko.
Kasi sabi niya, ang tigas, ang tigas.
Ngina, nginatngat ko, sabi ko, grabe naman to ang tigas. <laughs> Yun pala.
Kasama na.
Buto lang, kainin mo kasi
Ignorante. <laughs>
Buto lang.
green peas yan eh.
Ay, oo nga.
Hmm.
Ang sarap yung ano, yung laman lang niya, mother.
Oo nga. Oo, ah, kasi... Hmm. Masisira, masisira.
Labas, labas sa ilong.
Pumasok sa ilong.
Yung flat na yung ilong ko eh.
<laughs>
Ano bang hindi sinabi? Puro sabi, puro sabi.
Wasabi.
Wasabi.
<laughs> Wasabi. Tik, anuhin nga natin. Um,
Tikman mo din para bumuka din yung ilong mo.
bum, sana tumangos yung ilong ko. Sa kanya daw, lalong lumala eh.
Ano yun?
<laughs> Ito natin yung wasabi.
Hmm. Walang alam mo.
Get set?
Oh, walang masabi.
Walang masabi. <laughs>
Um,
Oh, di ba? Ito, ito, ito. Ayan na, Facebook na naman. Sandali ha.
mapapaluha ko naman.
Sandali lang. Ganito lang.
Hindi kita. Mm. Gilam, hindi kita.
Walang masabi sa wasabi.
Kita, hindi ka Oo.
Ha?
No.
Nagdako.
Mm.
Meron niya.
Wala.
<laughs>
<laughs>
Oh, umiiyak na oh.
Sa ilong yung lalabas.
Ba't kasi itong mga bagay na to ilo, sa ilong lumalabas? Ano bang mayroon dito sa ano na to? Ma'am, ito naman.
Yaran mo sa akin.
<laughs>
<laughs> Alam mo, nalihian talaga tayo sa bagong taon. Puro kain.
Pakita sa akin ang resibo.
Ito naman na mayroong... Dahil ano ba itong maitim dito sa ano na to? Ano ba yon yung kinakain natin?
Yung ano,
Eh di yung ano, seaweed.
Um,
Seaweed.
Sige.
seaweeds pala. May seaweeds. So,
Oh, wala kayong soup.
anuhan natin.
Miso, sino may gusto?
Husgahan natin to kung masarap ba.
Sige, kalamansi.
Lagyan natin ng bunganga natin.
Meron? Wala?
Ah!
<laughs>
Bahala kayo.
Di man maanghang.
Oh, ito na yung Japanese.
Tapos, wasabi.
Akala ko maanghang, di naman pala.
Baka wala akong masabi.
Uy, may masarap ang kain, no?
Mm.
Mm.
Oh, yung bata.
Ah, oh Lord.
Oo, sarap ng kain.
Siya talaga eh.
O, yan na. <laughs> Sa ilong.
Mm.
Oh my God.
Dinamihan mo.
Yan na.
<laughs> Dina.
Kinama na ang...
Okay. <laughs>
Yan. Ano yan?
Ayan.
Bigla, umapoy na yung ano
Ah.
Ang ilong tumangos na.
mo.
<laughs>
Kumain <laughs> lang na mapango.
Tumangos na lalo.
Hala, nakakaiyak pala to. Hala, grabe naman to. Ay, para naman tong habhab na to. Di na to kain, no? Pero kailangan mo talagang ipasok lahat, eh.
Hmm. Ganun naman ang ano ng sushi.
Mm-mm.
Kailangan isang subo.
Ay, maanghang. La, oh, kainin niyo pa yung ano ni Mother kasi lalamig.
Scallop.
Scallop ba yun?
Mm-mm. Saka crab.
Hindi talaga kumakain si Mother ng ano, ng sushi.
Oh, ayan.
No.
Mother?
Salamat, mga inday.
No.
No?
Kompleto yung injection.
Baka.
Mm. fifty-six ninety-five.
Yan, kumain ka muna.
Gulay naman yan.
Masarap. Thousand Island.
Oh?
Mm.
Ah, oo.
Wala bang one million na island?
Parang may...
Ganito pala yung kinakain.
Naman tayo.
Tawa niya naman tayo, oh.
February na. Sa February.
Ngat-ngat siya na ngat-ngat. Ang tigas naman na.
<laughs>
<laughs> Yung ano naman na.
Oy, sa February na naman tayo mag-celebrate.
Anong meron?
Balen, Balentong. Wala, wala tayo lahat sa
Alam na mga...
Ano daw mayroon?
Balentong.
Alam.
Aday, paano yan husgahan? Ang dami pa.
Ay, lahat. Kumain ng lahat para maubos.
Ang dami pa, oh.
Mamaya, merienda.
Mm-hmm.
Kasi di ba manonood pa tayo?
Oo.
Gutom na naman ulit.
Wala nang tulugan.
Manonood. Sabihin mo, alang nga. <laughs> Paano, paano? Paano? <laughs>
Hala, inaway na! Oo kasi, hala, inaway na rin! Biglang nakikisalita din. Ano na siya eh, pahina ng pahina na kagabi eh.
Tinitiis ko lang.
Hinahanap niya yung sandalan ng ulo niya, hindi niya may sandalan.
<laughs>
Kasi maiksi yung sandalan niya.
Yan eh, pag may natutulog.
Pasaway na security.
Kung ano-anong naiisip niya na ilalagay sa mukha namin. Kasi ayaw niya yung mag-isa lang siya manood.
Pangit ko ay!
<laughs> Sa totoo lang, ayaw, pinipigil ko talaga yung antok ko kasi, nako, mayroon talaga ditong ano. Napapraning pag may natutulog na sa kasamahan niya na nanonood ng T V.
Ang gusto ko mak... <laughs>
Last na lang talaga to, promise.
Wala. Ang sama.
Tuloy pa rin.
Mm. Thanks for watching.
Oh. See, naka-lipstick pa yun ah. Tapos ito yung...
Saan? Nakalipstick na natutulog? <laughs> Meron ditong nangunguha ng ganito, tapos nila <laughs> nilalagay dito, tapos kinukuha. <laughs> Pinag-aagawan pa namin yung pala. Galing sa bunganga niya.
Ginungot
Ipapatulpo kita, bahala ka.
Papatulpo.
Bukas na bukas, nasa Tulfo ka na.
Hindi nila nakikita.
Mm.
Sinusubo, tapos binabalik ko na din. Kinukuha naman niya.
Tapos siya pala tawa ng tawa.
Kaya sabi ko, ninungut-ngutan ni Ella, hindi rin pala narinig.
Talaga naman ipapatulpo ko talaga ito bukas.